So yun guys, for today's video, ito yung isa sa mga problema natin dito. Kapag nag-aalaga tayo ng crayfish guys, isa sa mga problemang mai-encounter natin ay kapag may mga buried <clears throat> tayo, tapos wala na tayong mapaglagyan. Ayun. So yun guys, nag-check ako ng mga alaga natin dito sa top yard, no? So isa ito sa mga inaalagaan nating mga breeder dito sa top yard. So medyo malalaki na itong mga breeder natin na to. Ayan, kung napapansin nyo, meron na tayong mga may itlog dito. Ayan. So may mga itlog na naman dito guys, kagaya niyan. So problema na naman kung saan ko naman ilalagay itong mga to. Kasi malayo yung pond natin dito. So isa to sa mga binablog lang natin dito sa top yard natin. Mga malalaking crayfish na rin to. Nasa 4 to 5 inches na rin to. Yung iba lagpas pa ng 5 inches to guys. Ayan. So dito natin inaalagaan to para nai-vlog ko o napapakita ko sa inyo yung mga tips na mai-share natin sa inyo. Di ba nagbibigay tayo ng mga tips? So ayan, isa to sa mga paborito nating crayfish, yung dalawa yung sipit niya. So kahit nagmolt na siya, ganyan pa rin yung sipit niya. Ayan. So sa mga gusto pong mag-avail ng crayfish yan, ito po yung mga 4 to 5 inches natin. Ganito po kalalaki ang mga yan. So pag nangitlog po yung mga yan, napakarami na po. So, bakit ko nasabing problema? Kasi ito, ayan, may mga kraylings tayo dito guys. Tapos ito, lagayan naman ng mga breeder natin na Red Clarky. Then dito may mga kraylings din. Ito yung mga pinapagpagpagan natin. Ayan, puro kraylings din to guys. Dito may mga pinapalaki rin tayong mga kraylings na mga 2 to 3 inches. Kaya hindi sila pwedeng isama dito. So dito may mga buried na rin tayo. Yan. Saka dito. So medyo marami tayong aquarium dito guys sa taas. Dito may mga inaalagaan din tayo dyan. Ayan. Ayan. Sa kaya, isa sa mga problema guys kung mag-aalaga kayo ng crayfish ay ayan, yung mga paglalagyan nyo ng mga buried female nyo. Kasi kung ganito lang yung mga setup guys, dapat talaga hinihiwalay natin yung mga breeder. Ayan. So kung gusto nyo makakita ng difference ng 4 to 5 inches saka 3 to 4 inches na may itlog, ito papakita ko sa inyo. Ayan. So yun guys, ito hinuli ko yung isang buried natin. Kung mapapansin nyo, ito saka ito, sukat na lang natin dito. Ito guys, female natin to. Ayan guys, so napakalaki ng difference niyan. Aray. Ayan. So magkaibang magkaiba yung size nila kung titingnan nyo. Ayan oh. Ang liit guys. Ito guys, yung mga 3 to 4 inches natin. Ayan, nangingitlog na po itong mga to. Teka lang, medyo malabo. May araw kasi. Ito guys, ayan. Yung mga 3 to 4 inches natin, may itlog na yan.
Lumalabo yung camera natin guys, hindi pa tayo nakakabili ng camerang mas maayos. Ayan, so ito mga 2 weeks old na po itong ganitong itlog yan, medyo dark color na siya. Kaya ready ready na yung mga yan i-acclimate sa mga tank o ilipat sa ibang mga cages. Itong isa guys, nag-uumpisa pa lang siyang mag-egg. So hindi pa halos talaga na lalabas lahat ng egg niya. Ito po yung sign kapag ka po bagong itlog lang po yung crayfish natin. Yung kulay puti na yan sa gitna. Ibig sabihin po hindi pa tapos ma-develop lahat ng eggs niya. Yun. Sa kaso po na yan, huwag niyo munang gagalawin na papakialaman. Pero sa akin po, dahil matagal na rin naman ako nag-aalaga ng crayfish, so sanay na sanay na tayong humandle ng mga ganitong stage ng mga crayfish natin. So huwag niyo na lang pong gagayahin. So ito guys, so kung napapansin nyo, ang liit lang nung 3 to 4 inches natin. Halos sinakyan lang nung crayfish natin na yan. Ayan, so ang laki po ng difference niyan. So pinagkaiba lang po niyan sa sizes na yan, mas mabilis po, mas madami po mangitlog yung mga 4 to 5 inches natin kaysa sa mga 3 to 4 inches natin. Sa katawan pa lang po makikita nyo na yung difference ng dalawa na yan. Ayan. So ang laki ho ng difference niyan. Kaya kung mag-a-avail po kayo, mas maganda rin naman yung mga 4 to 5 na yan. Pero kung gusto niyo lang naman breeder, eh 3 to 4 inches na po kayo. At least bili kayo ng mga tatlong trayo. So anim na female na po yun. Pwede na kayong mag-start ng crayfish farming. Ayan. So bakit ko po inuulit o sinasabi yung mga yon? Dahil syempre, hindi naman po lahat na nakakapanood ng video natin ay na ito ay napanood na po lahat ng mga videos natin. Meron po tayong mga subscriber na ngayon lang tayo napapanood. Kaya inuulit ko po ulit yung ibang mga tips na binibigay natin para at least nasusundan nila tayo. Ngayon, dun sa mga bagong tambay lang naman po dyan, pwede nyo pong i-check yung channel natin, yung YouTube channel natin, Mixed Media TV, para mas makita nyo pa po yung ibang mga videos na ginawa ko pa tungkol sa pag-aalaga ng mga crayfish o pag-start ng crayfish farming o magpadami ng mga ganito. Ayan, so medyo natutuwa po ako minsan kasi marami na-encourage na mag-alaga ng crayfish dahil dun sa mga binablog natin, sa mga tips na binibigay natin sa kanila. So yun guys, tuloy-tuloy nyo lang po yung panonood dito sa channel natin at baka may makuha kayong mga tips and guides pagdating sa pag-aalaga ng mga crayfish. Ayan, so kung gusto niyo po mag-alaga, ayan, siguraduhin niyo pong may sapat kayong mga paglalagyan. Kagaya nito, namomroblema na naman ako dito sa top yard kasi wala na namang paglalagyan. So baka gumawa na naman ako ng bagong aquarium o expand ko pa ito ng konti para lalagyan natin ng mga grow out natin o kaya yung mga buried natin. Kasi medyo, ito halos guys, lahat puro female to. Karamihan dito, ayan o. Female. Ayan, female. O, isang male natin. Nakita nyo naman eh, dalawang male.
Ito guys, tatlo, apat, apat lang yung male. Halos the rest female na po. So ayan. Yun, sa mga gusto pong mag-avail ng crayfish natin, so available po tayo ng mga 4 to 5 inches, yung mga ganito po kalalaki, and yung mga 3 to 4 inches natin na mga ganito naman po kalalaki. Ayan, so yung pricing po niyan magkakaiba depende po sa size. So PM nyo lang po ako sa mga interesado mag-alaga at matuto ng crayfish farming. Ayan, PM nyo lang po ako, i-guide ko po kayo, tuturuan ko po kayo. At pwede rin, pag nakapagpadami po kayo na ito, pwede rin ako na rin po ang bumili ng mga stocks nyo, yung mga na-produce nyo crayfish. Wala pong problema dyan. Bibigyan ko po kayo agad ng market pagdating sa pag-aalaga ng crayfish. Ayan. So PM lang po, andyan naman po yung mga details natin. At siyempre, ayan guys, kung bago ka lang sa channel natin, ayan, pakiclick nyo na po yung subscribe button natin dyan. And i-hit nyo na rin yung notification bell icon para na-update ko kayo tuwing magpo-post ako, magbibigay ako ng mga tips and guides sa pag-aalaga ng crayfish. Ayan. So yun guys, shinare ko lang yung isang problema ko para makita nyo rin na kahit paano namang problema din tayo. Pero good problem po yan kasi pag nangingitlog po, as long as nangingitlog yung mga crayfish natin, dumadami. So magandang investment po yun, pero minsan problema, hindi mo alam kung saan mo lalagay. Minsan binibenta na lang natin na may itlog. So ganoon lang po. So yun guys, hanggang dito na lang yung vlog natin for today's video. And happy crayfish farming po sa lahat.